Ang bagong mukha ng kalan na di langis. Yan, langis ang use oil ang kanyang tawag nito, panggatong. Ang bagong mukha. Medyo mainit pa. Yan, pwede po siyang tanggalin. Ay, mainit.
Ito minit. Ito na lang.
Ayan siya, ayan, ganyan po. Kung mapapansin nyo ay
Dahil wala tayong use oil.
ito po yung iba po yung design yung dati. Meron pa siyang may sa gitna.
Oh.
Ito wala na po siya. Plain na po siya. Ayan. Ganyan po kasimple. Ayan. Lagyan ng papel konti.
Papel.
Ayan.
Yan. Saka ito.
Tsaka yung mantika ng baboy.
Teka, kasi walang oil, naubos na.
Walang oil.
Oh, wala na, ubos na.
Ubos na. Ayan, wala na.
Wala nang oil. Oh, ubos na.
Oh, ito mantika ng baboy.
Tapo na lang. Dahil wala akong maparingas, ito na lang, oh. Oo, mantika ng baboy.
Yan.
Ito ba? Oh. Ah, magringas.
Mantika ng baboy.
Oh, ito pa. Eh, dahil hindi masunog yung mantika ng baboy. Guma na lang.
Yan, guma na lang.
Oh.
Ang bagong mukha ng kalan na di use oil. Pang tawag ito, pangmasa, pangmahirap na kalan.
Use oil ng baboy. Taba ng baboy.
Kasi dito sa Pilipinas maraming mahirap. So walang kakayanan bumili ng gasoline or di gasto. Ayan siya. Ganun lang po kasimple. Ang bagong mukha ng kalan. Ayan.
Makina.
Ayan po mga kababayan. Napakalakas ng kanyang apoy. Oh. Ang ginamit na mantika ay mantika ng baboy.
Oh. Ito mo, dagdag ba kaya bumaha pa ng oil yan, hindi malulunod at hindi mamamatay. Oh, ito ito, ito, ito.
Ayan, oh. Mantika ng baboy yan. Siyempre yung mga ginamit nila noon na imbento eh in-improve na po natin ngayon mga kababayan. Ayan siya. Napakaganda. Ayan. Ang design. Shout out Icaca Vlogs. Ayan po siya. Ayan. Hindi rin umiitim ang puwit ng kaldero niyan. Okay.